Arestado ang isang individual na drug suspect sa isinagawang joint buy-bust operation ng mga operatiba ng Clarin M P S at Provincial Drug Enforcement Unit Misamis Occidental P P O sa Purok dos de la Paz, Clarin, Misamis Occidental. Kinilala ni Police Major Arvin Bernilo Tamayo, O I C ng Clarin Municipal Police Station, ang suspect na si alias Janjan, may asawa at anak at residente ng Ozamiz, Lanao del Norte at kinilalang isang newly identified drug personality. Bandang alas diyes ng umaga nang ikinasa ang operasyon ng mga operatiba ng Clarin M P S at Provincial Drug Enforcement Unit, Misamis Occidental na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect at pagkakakumpiska ng anim na pakete ng hinihinalang shabu at isang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Ah, dyan. Ikaw among gidakop sa illegal nga pagkupot og droga. Mo sa bisan asa hukmanan. Ikaw dunay katungod sa pagkuha og imong kaugalingong abogado o di ka makasalang sa pagbayad niini, ang gobyerno may mohatag nimo. Aduna pod usab ikaw katungod sa imong lawas sa pagkuha og imong kaugalingong doktor sa kaluogan. O di ka makasalang sa pagbayad, ang gobyerno gihapon ang mohatag. Sabtan nimo imong katungod. Yan.
Patuloy pong pinapalakas ang kampanya natin laban sa iligal na droga. Uh, hindi po tayo magdadalawang uh, isip uh, arestuhin yung mga taong uh, nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng iligal na droga.
Nahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pagkakadakip ng suspek ay bunga ng walang humpay na kampanya kontra ilegal na droga ng munisipalidad ng Clarin P N P upang mapanatiling ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Vanessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.